Parang hindi ko nakunan yun. Ang patis, baw. Aray, punyeta, natalsikan na ako. Pistahan sa baryo. Baryo ng Dubai.
Yun, may tinda na naman sila.
Hindi, dito to.
Pinaluto yan dito?
Sino?
Si doon nila Mariam.
Ay, birthday pala ni Mariam.
Oo.
Happy birthday, bitch!
<laughs> Oh, ha?
Birthday pala ni Mother?
Mm.
Mother!
Hello, hello. Toyo, para sa may mga toyo.
Dami nito.
Lagay lang. Konti lang.
Ilalagay na ang pansit na pampahaba ng buhay! Mabuhay world! Ang bagal eh. Ayan. Nagpaluto kasi si Aling Pepang. Aling Pepang! No, sisipsipin niya to. Sisipsipin niya ang utak ng pansit. <laughs> Ay, Claribelle.
Parang maraming sabaw ah.